Hello guys, hindi nyo ako makita no? Ganito yung up, outfit, yung up, outfit, yung up, outfit. Bukid na naman. Yun, nandun yung hahakutin nating mais guys. So bali tataihin eh. Tataihin eh.
What?
Tatahiin ko muna. Tataihin, tatahiin, tatahiin, tataihin.
No, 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 no. Okay.
Ta ta
Stop it.
hiin ko muna guys, tatahiin ko muna yung ma mais guys. Yan, hindi makita yon yung mga sako na yan. So welcome back again sa aking channel.
Hindi, wow.
Dito yung motor natin, nakapupunta tayo dun guys. At tataihin, tataihin, tatahiin natin yung mga sako. Yan. So binenta natin yung mais natin kahapon guys.
Sana all.
So ito yung short video ko guys. So guys, yung paakyat, sobrang paakyat to, hindi lang halata sa video. So dito tayo magsisimula guys, magtahi para hakutin natin papunta dun sa taas. Dito, unahin natin to guys. Wala tayong mapaglagyan ng camera guys. Andyan muna. Ganito magtahi ng sako guys. Oh.
Paano masabi?
Bay, hindi nyo makita pala. Ganyan magtahi guys. Oh. Ay, yes. Ganyan magtahi guys ng sako. Oh.
Okay.
Tapos pabalik na naman mamaya. Ganun. Ayun guys, tapos na. Kaso ano, hindi mapagsalubong to, kaya dinoble-doble ko na. Bahala na dyan. Na, nabali pa yung karayom natin. Yan. So doon naman guys. Yan, dito naman tayo sa kabila. Tapos natin yung dalawa dun. Marami pa oh. Uy, may isa pa dito.
A few inches later.
Ayan, ganun lang magtahi guys.
Wala kaming pakialam!
Tatahiin, tatahiin,
Oh, shit. No, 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 no.
tatahiin, tatahiin.
Ano pang iba, ano pang, ano pang ibang iba, ano pang, ano pang ibang iba.
A few inches later.
So ayun guys, natapos na nating tai, tatai, tahiin. Yan na naman tayo eh. Tapos na nata, ta, tapos na nata, ta, tapos na nata, ta, tapos na nating tahiin yung mga sako. Punta naman tayo dun sa ano, sa ilog mamaya. Susubukan ko munang isakay yun guys.
Huwag mong subukan.
Isakay sa motor.
Okay.
So, so ayun nga guys.
Ano, ano, ano?
Trinay kong isakay dito sa motor yung itong mais. Kaso mabigat. Daming ka kuwan ng mais kasi. Oh, Tumutusok sa paa. Mahihirapan ako. So siguro yung kalabaw na lang. Nope. Hahakot dito. Papunta dito sa gilid. Bigat kasi guys.
Paano masabi?
Malaking sako to. Sako ng feeds na naman.
Okay.
Yun. So pahinga lang tayo guys. Pupunta tayo dyan sa ilog. Maliligo. Merienda muna tayo guys ng crackers. Ayun pala yung kinabiti namin guys, oh. Yan. Ito lang din sa bukid namin. Yung vlog ko na nakaraan. Yan yun. So ayun guys, pupunta na tayo dun sa ilog. Maligo.
A few inches later.
So ayun guys, tapos na tayong maligo. Looks, looks, beat, looks, looks, beat. So ayun guys, tapos na tayong maligo.
Stop it.
Looks better na. Looks talaga. Looks. Looks, looks.
What?
Looks better na. Putik talaga no. So ayun. Medyo hindi pa malinaw yung tubig. So hanggang dito na lang guys ang aking vlog. Maraming salamat sa panonood. Please support.